Si Bal ng Val's Witness. Ako nga pala ay papunta na ng bahay ng aking kaibigan na interview natin na lagi silang naglalaro. So, ano natin kung ano ang pwedeng ano ng kultura ng wika sa mga bata ngayon na naglalaro. So tara, samahan niyo ako. Ay, ako pala.
Okay.
Ako nga pala si Bal, di ba? Kilala mo naman ako, di ba?
Kilala kita.
So, Wally? Wally ka. Ano, ikaw, di ba, ano? May YouTube ka, di ba? YouTube account ka.
Oo.
Lagi ka naglalaro, di ba?
Siguro, oh, buong ano.
Madalas sa mga com shop, mga ganun. Sa com shop?
Pag ano, sa com shop, pag, for example, team play, ganon. Pero yung mostly, pag ano lang, hanggang madaling araw, dito na sa bahay ako na.
Ah, okay. Anong madalas mo nilalaro?
Dota 2, Rust, tsaka Rocket League, yung mga ganon.
Ay, Rocket. Maganda yun. <laughs> Ganon kadalas naglalaro? Tanong mo lang.
Ang recent record ko umabot na mga 400 hours, ganun, 300 hours.
Makakatulog ka naman yan.
Ako nakakatulog, pero minsan kasi naiiwan lang kasi yung PC kaya dumadagdag.
Ah, ilang beses ka sa isang oras bawat araw?
Ilang beses sa isang oras.
Ilang oras sa bawat araw? Tama, yun na ba yung sinabi mo?
Siguro lagay mo sa mga 14 oras kada araw.
Kada araw. Hindi ka naman ata nakain. <laughs> Ilang taon ka nagsimula maglaro?
Simula first year high school, 12 years old, gano'n, 12 taon ako noon.
First 12 years. Ah, bata pa pala. Ngayon, ito yung mahirap na tanong namin kasi kung di ba lagi ka, sabi mo lagi ka naglalaro sa com shop.
Mm.
Mm. Di ba, alam mo yung mga parang salita doon?
Noon, una.
Mga, kunwari, mga GG call, mga ganun.
Oo.
Ano yung madalas mong ginagamit?
Pag matapos na yung laro, GG. Pag ano, may mga Indonesia nakalaro, anjing kerebuk, kadung,
<laughs> Ano mga ibig sabihin nun?
hindi ko alam.
<laughs>
Basta alam ko lang anjing, mura nila yon. Ang intindi ko.
Ito, last question na namin to para matapos na.
Sige.
Sa, di ba lagi ka naglalaro?
Mhm.
Mhm. Sa, di ba nag-aaral ka pa rin?
Mm.
Estudyante ka pa eh. Tingin mo, ano yung mga na-impluwensyahan ka ba nun? Ano yung, kung maganda ba yung impluwensya ng paglalaro mo sa mga computer shop o sa bahay o sa all around?
Ganda at medyo hindi, depende.
Both.
Depende sa ano, both para sa akin.
Tingnan mo yung, ano yung, what do you mean?
Ang magandang impluwensya niya kasi siyempre parang mas natututo ako mag-isip sa sarili.
Yung bad naman,
'Pag sumosobra na, parang addict.
sumasobra. Na-addict. Na-apektuhan masyado yung pag-aaral mo naman. Hindi naman.
Hindi naman.
Depende lang sa kung paano mo ano, nagmamanage.
Oo, depende lang. Parang sa habit, parang ma-addict na nga yun. Pero okey pa naman.
Ah, sige. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Oo nga pala. Pangalawa nating interview. Si Nero. Ay, alam mo. Tatanungin natin siya yung kagaya ng kanina, katulad ng kay Joel. Wakas nga pala, nakapunta din kami. Nga pala, ito na si Nero.
<laughs>
<laughs> So, nga pala, Nero, ano ba ang madalas mo nilalaro ngayon, sa ngayon?
Ngayon, nilalaro ko ngayon, yung online game na Dota 2.
Dota 2. So, malakas ka?
Ah, natututo lang.
Malakas ka ba doon? Parang sisimula ka pa lang.
Mas nagsisimula pa lang.
Simula ka pa lang. Gaano ka kadalas naglalaro? Per week?
Per week, siguro, kung titignan mo, siguro mga nasa, ah, 3 times a week ako.
Three times a week.
For 2 hours, ganun.
So, mga ano yan, nasa com shop, mga ganun? O sa bahay?
Minsan sa bahay, minsan sa computer shop.
Minsan. Ah, okay. Sige. Kailan ka nagsimula maglaro?
Nagsimula ako, nakalagay kasi sa ano ko yun eh, account ko yun eh.
Ilan taon? Ilan taon? Nung anong years old ka?
Wala pang isang taon, mga buwan pa lang, ako naglalaro.
So, ilang taon ka na?
17 ako ngayon, bale 16.
16.
16 ako naglaro.
So, ito na. Ito na yung ano natin sa wika. Ah, ano madalas mong naririnig na sinasabi sa com shop, mga ganun?
Ang madalas kong marinig ay mga good game, well played.
Well played.
Kalimitan, sini-shortcut yun kasi para mas madali kasi tinatype na lang siya. Kalimitan, parang acronym siya.
Mga sinasabi, may alam ka.
Yun, GG well played.
Yun lang din.
GG WP.
Alahokbar.
Tapos, good luck, have fun.
Anjing.
Kasi enjoyment lang yung ano namin.
Anjing. Ah, oh, yun, yan. Ikaw, anong madalas mong ginagamit? Ganun din? Ganun din ba?
Ganun din. Para ano,
Mhm.
Magintindihan kami ng mga kausap ko.
Ah, parang meron kang communication.
Oo, ganun.
<laughs> So ito, last question na pala. May impluwensya ba sa'yo yun? Yung mga ginagawa mo sa computer shop?
Meron naman. Marami laki ng impluwensya niya kasi kahit papaano nakikipag-communicate ako sa mga ibang tao at nakakasalamuha ko.
Social? May good, bad influence ba yun?
Ah,
Sa good.
may good kasi nga ano, lalo akong nako-connect sa mga kakilala ko, mga kaibigan ko na naglalaro rin.
Ibang tao. Mhm.
Bad kasi, minsan nahihiwalay tayo sa ano, sa formal na ano, hindi natin na focus yung formal na pag-uusap.
Strength ng studies. Studies, may epekto ba studies mo na to?
Hindi naman, sa akin hindi.
Hindi naman.
Hindi.
Meron kang management ba?
May management kasi ako eh.
May management.
Hindi ako nag-addict.
<laughs> So, nga pala ni Rom, Bal. So, salamat.